Ay, magandang hapon mga sa atin. Nakamaster mga sa atin kasi ba alikabok. Man, ito yung mukha natin. <laughs> Joke lang mga sa atin. Kailangan mask mga sa atin para protection. Yan. Yan. Tapos, nasa ano tayo mga sa atin, fabrication area natin dito sa may ano, sa store natin. May ginagawa ko dito mga sa atin, ano, may customer tayo dating noon, mga customer natin na pumunta dito magpagawa ng cat cage. Cat cage. First time ko ito nagawa mga sa ate. Pero nagano sila ng sukat. Pinuntahan ako doon, sinukatan ko man siyang area. Kaya hindi ko lang na-vlog mga sa ate pag-umpisa. Pero mga welder natin dyan, nga mga madiskarte, alam na nila mga sa ate. Yun lang hindi nakakaalam. Ito malaking tulong lang ito mga sa ate. Share ko lang ito sa inyo. Yun lang ang hindi pa naka-experience, hindi pa naka-try pag ano, paggamit ng ano, mga eskwela, mga techniques. Kaya share ko lang mga sa ate sana hindi nakaalam, pero sa nakaalam, dagdagan nyo na lang. Yan. Yan, magandang hapon mga sa ate. Ito yung ano na frame ko kanina mga sa ate. Yan. Hindi kita. Yan, dito na yan ang bubong. Yan. Ito yung flooring niya. Basta mga cat cage, medyo taas na sa ate. Nailapag ko lang dyan kasi yung isa doon nakatayo na. Ini-framing ko yung dalawa. Ito yung mga poste. Ito na yung mga sa ate. Oh. Yan. Bali, ano na lang natin to. Pag natapos ko na itong tayo, ito. Bali, apat ito. Yung mga isa hindi pa. Yung isa nakano na. Pinaiskwalahan na po natin mga sa ate. Yan. Kung sakaling may konting difference, mga konti-konti lang mga sa ate, at least, maano lang yan mga sa ate, mahatak-hatak na lang yan. Pagpatong, ilapag natin sa taas to para pagtayo natin, buo na silang apat yung tail. Ito yung diskarte mga sa ate, ginagawa ko. Yan. Yan lang sa hindi nakaalam. Yan. Techniques lang mga sa ate. Tapos, ito mga sa ate yung ano natin. Mayroon tayong magnetics nga eskwala mga sa ate. Yan, magnetic. Pag mga mahaba mga sa ate, medyo hindi na tayo kabisado, kabado na tayo dito pag mga halaba na yung mga poste. Mataas na, kailangan natin alalay ng yung mahaba na pang eskwala natin mga sa ate. Ewan ko lang sa ano sa Tagalog yan. Ito mga sa ate, oh. Yan. Kaya na, i-ano ko na ito, ipang fix ko na ito mga sa ate. Lagyan ko ng mga bracing. Pag tinanggal natin yung bracing, at least nakatayo po ito. Tapos na full width na natin, wala nang problema yan. Okay, ito mga sa ate. Eskwalahan natin ito yung isa. Itong area, okay na. Ito kabila naman. Bali dalawang ano, bracing natin para maganda yung ano natin. Yan. Yan ko lang sa ate, ha. Yan. Ito na sa kabila. Yan lang sa ate, ha.
Check natin yung ano. Check natin yung mahaba natin eskwala masate. Check natin. Naka ano na, naka fix na po ito. Yan. Kaya perfect yung ano niya, corner. Para pag ano natin, ito, brace natin dito masate. Spatan natin dito. Spot naman natin siya. Pwede na tanggalin natin to. Okay na. Yan. Yung maliit natin yung mga ano, magnetic. Yan, laking tulong yan masate. Para sa mga ganitong mga ano, tapos ispatan na natin dito. Huwag mo na i-full weld. Kaya baka mag katak-katak tayo sa taas, ang hirap na. Yan, kanto-kantuhan na muna natin. Ayan. Okay. Tapos, ito na yung isa naman. Yan naman. Yan. Hindi ka na mahirapan masate, hawak-hawak masate kasi malaking tulong itong mga magnetic. Yan. Tapos, alalayan natin yung ano, yung malaki na ano, eskwala natin. Para maganda. Talagang perfect. Okay na masate, tapos na. Ngayon, yan na natin yung partner niya masate, ito sa taas. Ilapag na natin para siya maano natin masate, matayo na natin. Kunin mo natin yung ano, isang doon.
Me! Me! Wala daw. Patong, patong.
Ha?
Patong na to.
Wala na? Wala akong tayo man.
Ayos na masate. Yan. Naiplasta na po natin, oh. Bali, pagtayo niyan, ala na, framing na siya masate. Ganun lang. Yan. Ano na siya. Yung sa baba, pag na-full weld na natin masate, uwi na natin masate, pananggalin. Tapos itayo na natin. Pamulweld muna natin yan.
Okay na sa atin na full wheel din natin masate. Ngayon, itayo na natin. Tayo na natin masate.
The next day.
Ito naman sa atin yung cage natin. Cat cage. Sige sa atin Jimboy yung tumapos masate. Kasi wala siyang ginagawa. Ayan, para Jimboy. Pasok!
Pasok tayo, pasok!
Pasok, pasok, pasok! <laughs> Ayan. Ang tibay talaga masate, oh. Ayan. <laughs> Grabe. Ang tibay masate, oh. Uy, sunglass mo, baka mapakan. Yung kulang natin dito, pagbubong na lang, boy.
Bubong.
Bubong. Ito yung pintuan masate, oh. Ito yung ano niya, oh. Baga palapag. Papag. Yung isang tatlong papag masate. Yan. Dito. Dito sa taas. Tapos lagyan ng ladder. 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 Yan, papintura na po ito masate. Kasi Jimboy yung tumira dito. First time tinira ng ano, cat cage. Yan. Ayos naman sa ate.
Bye.
Bubong na lang yung kulang yan. Abangan nyo masate, pinturahan na yan. Ayos na yan. Tapos i-deliver na sa site. Dito na rin, labas na masate kasi mahirap paglabas. Matapos na, ang bigat. Talagang matibay ito masate, oh. Kahit yung leon ipasok niya, hindi <laughs> makawala. <laughs> Grabe. Kaya masate, abangan naman sa atin, mapinturahan na yan. Tapos may deliver sa site.
The next day.
Okay, good morning para sa atin. Morning na. Finally masate, natapos na. Si Jimboy, hindi natin namalayan yung ano ginagawa nito masate, yung cat cage. Kaya i-view ko na lang masate for complete na talaga. Ready for deliver. Naghintay lang tayo ng may-ari na pumunta dito para for inspection bago natin i-deliver pa sa ate. Ito nga sa ate, oh, ayos na, oh. Oh. Late na po yan. Bigat. Haba kasi mga sa ate, oh. Abot sa beam natin. Ito yung pintuan, oh. Mga hagdanan na sa ate.
Pag-akyat ng ano, pusa. Pwede siyang akyat dito. Akyat dito, standby dito. Akyat na naman dito sa taas. Dito sa last. Mga mezzanine masate, mezzanine type. Yan. Ito masate, mura lang ito masate. Yung ano, mura lang ito kasi ano lang ito masate, 12,000. Ganito kalaki masate, oh. 12,000 lang. Grabe ah. Ang presyo ko talaga ito masate, 15,000. Pero nakano yung may-ari, tumawad, naging 12. Pero okay lang masate. Importante ano, nabigyan natin. Oh, ang ganda ito masate, malaki yung mga bakal, bigat. Bigat masate. Ito lang, sarado na yung pusa, pwede yung aso. Tibay kasi ito. Dapat ito masate, ano lang, maliliit lang itong bakal ba para medyo ano lang, hindi mabigat. Hinihintay ko yung may-ari kasi nagsabi na may-ari, pupunta dito. Hindi po pumunta masate, kaya hindi ko muna itong deliver ito pag hindi pumunta dito. Para ma-inspection talaga niya bago natin dalhin doon sa kanila. Kaya ayun na masate, ayos na yung ano natin, cat cage. Ayun. Ayun, salamat na sa atin sa inyong walang sawang support sa aming YouTube channel, sa Gwapito Madiskarte. At least natapos masate yung cat cage natin. Bye-bye. Thank you so much for watching. Bye-bye.